Isyu na naman pala sa mga fans ni David Licauco ang birthday greetings via video ni Barbie Forteza sa late pa-birthday party ng mga fans ng ka-love team. May nag-comment kasi na isiniksik na naman ni Barbie ang sarili kay David at sa event ng mga fans para sa aktor. Mabuti na lang at sa video, sinabi ni Barbie na nilapitan siya ng mga fans ni David yung mga hindi galit sa kanya para sa video greetings. Dahil magkaibigan at magka-love team sila, pumayag si Barbie. May Barda fans sa party dahil masaya sila sa video greetings ni Barbie para kay David at nagsigawan ng sabihin ng aktres na magkikita sila that night. Nakakaloka ang ibang mga fans ni na Barbie at David, yung solo fans ni David, hate si Barbie and vice versa. Mabuti na lang at hindi naapektuhan ang friendship at love team ng dalawa pati ang career nila. For sure, after ng mga projects ni Barbie na hindi kasama si David, magbabalik tambalan din sila. Pero sa Beauty Empire na simula na ang airing today, si Sam Concepcion ang partner ni Barbie. Si Jameson Blake naman ang partner niya sa Netflix movie na Kontrabida Academy at wala siyang partner sa horror movie. Lahat ng projects na ito, this July mapapanood. Ano ang sa inyo sa balitang ito?